Alam nyo ba na ang simpleng oregano sa bakuran ay hindi lang pampabango ng ulam, kundi isa rin ito sa pinaka pinagkakatiwalaang halamang gamot noon pa man? Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse, at sa video na ito, pag-uusapan natin ang lahat tungkol sa oregano, mula sa benepisyo, tamang paggamit, hanggang sa mga paalala sa kaligtasan. Kaya kung interesado ka sa natural at tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, panoorin mo ang ating episode hanggang dulo. Ang oregano ay isang uri ng halamang gamot na may scientific name na Origanum vulgare. Karaniwan itong tumutubo sa mga bakuran at madalas na ginagamit sa pagluluto bilang pampalasa. Pero sa kulturang Pilipino, kilala ito bilang gamot sa ubo, sipon, at sa iba pang karamdaman. May natural itong amoy na matapang, parang menthol, na nagbibigay ginhawa kapag nilaga o ginawang steam. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit maraming lola ang may tanim na oregano sa kanilang bakuran. Isa sa pinaka-popular na halamang gamot ang oregano dahil sa dami ng benepisyo nito sa kalusugan. Subok na ito ng maraming Pilipino, lalo na ang mga lolo at lola natin noon pa man. At ngayon, mas lalo pa nating naiintindihan kung bakit ito epektibo dahil may mga pag-aaral na rin na sumusuporta sa mga gamit ng halamang ito. Una sa lahat, kilala ang oregano bilang natural na lunas sa ubo at sipon. Ang katas o tsaa mula sa dahon nito ay nakakatulong magpaluwag ng paghinga, nagpapalabas ng plema at nagbibigay ginhawa sa lalamunan. Kaya kapag inuubo ka na't parang hindi mawala-wala, subukan mong uminom ng oregano tea. Isa ito sa mga natural na remedy na talagang epektibo para sa marami. Bukod dito, may taglay din itong antibacterial at antiviral properties. Ibig sabihin, tumutulong ang oregano na labanan ang mga mikrobyo sa katawan, gaya ng bakterya at virus na sanhi ng sakit. Natural itong panangga ng katawan sa impeksyon, kaya't hindi lang siya pang-relief, kundi pang-prevention din. May anti-inflammatory effect din ang oregano na nakakatulong sa mga taong may rayuma, pananakit ng kasukasuan, o anumang kondisyon na may kinalaman sa pamamaga.
Ang mga compound tulad ng carvacrol at thymol ang responsable sa natural nitong kakayahan na magpababa ng inflammation sa katawan. Hindi lang yan, mayaman din sa antioxidant ang oregano. Ang antioxidants ay mahalaga para labanan ang free radicals na sanhi ng maagang pagtanda at iba't ibang chronic diseases. Sa madaling salita, nakakatulong ito para mapanatiling malusog ang cells ng katawan. At kung usaping tiyan naman, may tulong din ang oregano sa panunaw. Kung ikaw ay madalas kabagin, hirap sa pagdumi, o bloated ang pakiramdam, ang oregano ay may natural na sangkap na nakakapag-relax ng muscle sa tiyan at nagpapadali ng digestion. Kaya't hindi nakakapagtaka kung bakit marami pa ring gumagamit ng oregano hanggang ngayon. Isa talaga itong all-around na halamang gamot na madaling hanapin, mura at subok ng panahon. Maraming paraan para magamit ang oregano bilang halamang gamot. Depende sa kung anong karamdaman ang nais mong gamutin. Isa sa pinakakaraniwang gamit ay ang paggawa ng oregano tea. Simple lang ito, kumuha ng lima hanggang sampung dahon ng oregano, hugasan ng mabuti at ilaga sa isang tasang tubig sa loob ng sampung minuto. Kapag medyo malamig na, salain ito at inumin hanggang mainit-init pa. Mainam itong inumin isang beses sa umaga at isa bago matulog, lalo na kung may ubo o baradong ilong. Nakakatulong itong magpaluwag ng paghinga at maglabas ng plema. Isa pang mabisang paraan ay ang steam inhalation gamit ang oregano. Para dito, kailangan mo lang pakuluan ang mga dahon sa palayok na may tubig at kapag kumukulo na, ilipat ito sa palanggana o sa malalim na lalagyan. Takpan ang ulo gamit ang tuwalya at dahan-dahang singhutin ang usok. Gawin ito sa loob ng lima hanggang sampung minuto. Napakabisa nito para sa baradong ilong, sinusitis at kahit simpleng pagod sa katawan. Pwede ring gamitin ang oregano bilang topical remedy, lalo na para sa pananakit ng kasukasuan o rayuma. May mga nabibiling oregano oil sa mga butika o online, pero kung gusto mong gumawa sa bahay, maaari mong i-infuse ang dahon ng oregano sa malinis na coconut oil o olive oil. Ibabad ito sa loob ng ilang araw sa isang malinis na garapon. Tapos ipahid sa apektadong bahagi ng katawan.
Nakakatulong ito para mabawasan ang pamamaga at pananakit. May ilang gumagamit din ng katas ng sariwang dahon bilang pampatak sa ilong para sa matinding baradong ilong. Pero ito ay medyo matapang at hindi inirerekomenda sa lahat, lalo na sa mga bata o sensitibo ang balat. Mas ligtas kung dadaan muna sa steam o tsaa ang gamit, lalo na sa mga unang subok pa lang sa halamang ito. Mahalaga rin na alalahanin ang tamang dami at frequency ng paggamit. Kahit natural ang oregano, dapat pa ring iwasan ang sobrang paggamit. Para sa mga bata, mas mainam na kumonsulta muna sa health professional bago gumamit, at para sa mga buntis, iwasan muna ito lalo na kung iinumin o ipapahid. Tulad ng ibang halamang gamot, kahit natural ang oregano ay hindi ibig sabihin na ligtas ito sa lahat ng pagkakataon. Kaya mahalagang tandaan ang ilang paalaala bago ito gamitin. Una sa lahat, hindi inirerekomenda ang pag-inom ng oregano tea o extract sa mga buntis, lalo na sa unang tatlong buwan ng pagbubuntis. May ilang pag-aaral na nagsasabing maaaring makaapekto ito sa uterine contractions, kaya mas mabuting iwasan muna ito para sa kaligtasan ng ina at ng sanggol. Para naman sa mga bata, mas mainam na huwag agad bigyan ng oregano, lalo na kung wala pang malinaw na dosage. Ang katawan ng bata ay mas sensitibo, kaya mas ligtas kung dadaan muna sa konsultasyon ng doktor o sa pediatrician bago subukan ang kahit anong halamang gamot, kahit pa ito ay karaniwan na sa bahay. Kung ikaw naman ay may iniinom na maintenance o gamot sa kondisyon tulad ng high blood pressure, diabetes o autoimmune disease, dapat mo ring ikonsulta sa iyong doktor kung maaari bang sabayan ng paggamit ng oregano. May posibilidad kasing magkaroon ng interaction o epekto sa mga gamot na iniinom mo. May mga tao rin na allergic sa oregano o sa mga halamang kabilang sa pamilya ng mint tulad ng thyme at basil. Kaya kung first time mong gagamit, subukan muna ito sa maliit na dami. Pwedeng gumawa ng patch test kung topical ang gagamitin, magpahid ng kaunting oregano oil sa balat at hintayin kung may pamumula o pangangati. Kung meron, itigil agad ang paggamit. At pinaka-importante sa lahat, ang oregano ay hindi kapalit ng tamang medikal na paggagamot.
Oo, nakakatulong ito para guminhawa ang pakiramdam at minsan ay nakakapagpagaling ng simpleng karamdaman, pero kung ang sintomas ay tumagal na ng higit sa ilang araw o kaya kung ito ay may kasamang lagnat, hirap sa paghinga, at iba pang seryosong senyales, huwag nang mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Tandaan, ang halamang gamot ay suporta lamang, hindi ito miracle cure. Bago natin tapusin ang video, sagutin muna natin ang ilang mabilisang katanungan na madalas itanong tungkol sa oregano bilang halamang gamot. Una, pwede bang araw-araw uminom ng oregano tea? Ang kasagutan ay oo, pero dapat sa tamang dami. Isa hanggang dalawang tasa sa isang araw ay sapat na para sa karaniwang ubo o sipon. Hindi na kailangang sobrahan pa dahil baka ma-irritate rin ang tiyan kung sobra-sobra ang paggamit. Pangalawa, nakakagamot ba ito ng asthma? Ang tamang kasagutan ay hindi po. Ang oregano ay hindi kapalit na gamot para sa asthma, pero nakakatulong ito bilang support therapy, lalo na kung ginagawa bilang steam inhalation na nakakaluwag ng paghinga. Tandaan, kung may asthma ka, huwag itigil ang gamot na nireseta sa inyo ng doktor. Pangatlo, pwede ba ito sa may high blood? May ilang pag-aaral na nagsasabing nakakababa ng blood pressure ang oregano, pero hindi pa guaranteed para sa lahat. Kaya kung may hypertension ka, i-monitor mo ang blood pressure mo at makipag-ugnayan pa rin sa inyong doktor bago ito isama sa inyong mga gamot na iniinom. At panghuli, pwede ba ito sa bata? Tulad ng nabanggit natin kanina, mas mainam na kumonsulta muna sa pediatrician bago bigyan ng oregano tea ang bata, lalo na kung below seven years old. Iba ang response ng katawan ng bata kumpara sa matanda, kaya mas maganda kung may gabay ng eksperto. Ngayon, kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ito sa mga kakilala mong mahilig sa halamang gamot o naghahanap ng natural na paraan ng paggaling. Comment mo na rin kung anong halamang gamot ang gusto mong i-feature natin sa susunod. Baka bayabas, lagundi o sambong naman next time. Muli, ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Maraming salamat sa panonood. Tandaan, sa tamang kaalaman at pag-iingat, ang simpleng halaman tulad ng oregano ay maaaring maging tunay na kayamanan sa kalusugan.